Spotted 70% off dito sa Chuck Taylor Converse. Grabe, ang solid. 1,000 pesos lang yan. 40% off Jawan solid signature basketball shoes. At etong running shoes ng Adidas, naka 50% off na to. Airwalk, 800 pesos lang yan, pare. Eto, 40% off next gen sapatos ni LeBron. GT Hustle, 50% off na yan. Another Converse, ang ganda ng colorway, 60% off. Yung low cut version is 50% off. Huwag na natin patagalin to. Tara, solid.
King of Intro is freaking back!
Yo, what's up YouTube? What's up mga tol? King of Intro is back and nagawi tayo dito sa Taguig Mall, particularly here, Market Market, dito sa Planet Sports. And grabe, no? Na-amaze ako sa kanilang sale. Up to 70% off and meron pa sila dyan, buy 2 and get more discount, idol. Huwag na natin patagalin, pero bago ang lahat, kung napadaan ka lang sa ating channel, make sure na mapipindot mo yung subscribe button na nandyan. Hit mo na rin yung bell notification para every time na may video tayo mapapanood mo. Tara, pasukin na natin yung Planet Sports. Tara, let's do this! Tara at pasukin na natin tong Planet Sports. Dito lang yan sa Market Market, Ayala Mall sa Taguig. Ito, bukod sa 70% off, meron pa dito ang buy 2. May additional 20% off ka pa sa mga selected items, tol. Napaka-solid ng lineup dito. Bukod sa bagsak presyo plus may promo pa, napakarami din ng sapatos at naka-arrange na yan by size. Umpisa na natin. Let's go. Eto, umpisa na natin dito sa GT Hustle na naka 50% off agad. Basketball shoes by Nike, idol. Ayan, no? Kano na lang? 4,697 na lang yan, tol. Dati siyang, ayan yung presyo, tol, oh. Solid, no? 20% off naman sa running shoes ng Nike. O, dating 5,495, ngayon 4,396 na lang. So, naghahanap naman ng Trae Young, meron dito 50% off yung ganitong colorway, meron sila, idol, at ang presyo, 4,000 pesos na lang. Another solid na running shoes na Adizero, idol. Ayan, no? Magkano yan? 5,840 na lang yan, tol. O, ito. GT Jump, 40% off. Ang ganda ng colorway nito, tol. At ang presyo, ayan, no? 5,000 plus na lang siya. 40% off naman sa naghahanap nitong precision na to, idol. Ganda nito, triple black. Impact 4 rather. Okay. At ayan, 2,000 plus na lang din yan, tol. Ganda, no? O sa LFC, next gen ni LeBron, naka 40% off na yan, tol.
Yan, no? May signature pa. At ang presyo, ayan, no? Nasa 5,000 plus na lang siya. O, sa New Balance naman, ito, mga running shoes, running enthusiast, 50% off yan, idol. At ang presyo is 1,997 lang. 30% off dito sa Witness ni LeBron, no? Basketball shoes again. At ang presyo, 3,846 na lang. Dating 5,495. Bagsak presyo. Zion Williamson, nagugustuhan ko yung colorway nito, no? Medyo may pagka-Oreo graffiti ang datingan. Snug fit at ang presyo, ayun na lang, oh. 3,000 plus na lang siya, idol. Hoka, running, meron din dito, tol, oh. 50% off na rin. At ang presyo, ayun, oh, 7,197 na lang. 40% off yung Zion Williamson na may strap. Ganda rin ng colorway, medyo unique. At ang presyo, ayan, 5,000 plus na lang siya. Oh, grabe yun. Okay, sa naghahanap ng running shoes, 40% off. Itong Diadora, idol, syempre. Made in Italy yan. Ang presyo na lang nito sa sale is 1,017 na lang yan, tol. No? 60% off, yan, solid talaga. Pag mga Converse at dito ka mamimili sa Planet Sports, naka 60% off na to. Itong high cut version, ayan yung presyo niya, oh, nasa 2,000 plus na lang, idol. No? Medyo nasisilaw ako sa ilaw. 50% off sa low cut version niya, idol. Ayan. At 2,145 na lang siya. Another one na naka 70% off. High cut version. Ayan. Converse, syempre. Ayan. 1,200 pesos na lang yan. Napaka-solid naman. Oy, running shoes ng Nike. Again, 30% off at ang presyo 3,947 na lang siya. Ayan, idol, 50% off. Ito na siguro pinakamurang nakita ko dito. Airwalk <laughs> Lifestyle Sneakers, 800 pesos lang yan, tol, no? Meron ka ng legit na sapatos. 50% off naman sa New Balance na running this. Ito is nasa 1,997 na lang yan, tol. Ayan, no? Buy it now. Ito, oh, nakita ko na naman tong purple na next gen ni LeBron. Naka 40% off naman dito. Suede materials, kagandahan dito, idol. Ayan yung presyo, nakakasilaw. 5,000 plus. Idol, yan, oh. Sa nagkakagusto sa next gen. Another one, 50% off, 1,997 na naman. Iba-ibang colorway lang. New Balance. Ito, triple white naman na running shoes. Unbounce DNA Adidas, 2,700 na lang to, no? Naka 50 off na yan, no? Solid running shoes by Adidas yan, tol. 40% off. Red <laughs> colorway naman, idol. Ito, magkano naman? Medyo mas mataas na konti, 2,700 na lang tong running shoes na to. 20% off naman dito sa Impact 4, kakaiba, no? Pink and cream combination. Naka 20 off na rin naman yan. At ang presyo, ayan tol, no? 3,000 plus na lang yan. 3,300. Okay, no? Naghahanap ka ng classic Air Force One, tol. Ayan, no? Ganda ng pagka-tumbled leather nito. AF1 yan, syempre. Presyo, 4,000 pesos na lang. Naka-sale na yan, no? Usually, mga 6,000 plus yan. Naghahanap naman ng Cosmic Unity, naka 50% off ito. Yan, tol. Oh. 50% off, I think nasa 4,000 plus na lang. Air Max is nasa 40% off naman. Yan yung ganitong Air Max. 4,737 naman ang presyuhan niyan. Another Air Max. Ganda rin ito, no? Solid na running to, no? Air Bubble meron dyan for stability purposes. Ayan ang presyo niya, 4,000 pesos, tol. Uy, pamilyar, meron ako nito, no? Ito yung magandang version ng LeBron Witness. Nagugustuhan ko yung ganitong colorway niya kasi red air bubble pa yan, tol. At nasa 3845, 45 na lang siya. Oh, ganda nito. Meron ako niyan, tol. Ito GT Hustle, GT Cut rather, no? Ganda. Pero wala siyang price eh. Pero I think naka-sale na to. Ganda, oh. Ayun, ayun pala, meron. 4,000 pesos na lang siya, tol. Solid, no? Dati napakamahal niyan kasi SRP niyan before nasa 8,000 pesos. Ito, isa sa mga need to buy talaga, no? Itong signature shoes ni Ja Morant na naka 40% off na. At ang presyo niyan, ayan, no? 3,770 na lang yan, tol, no? Ganon, binagsak ang presyo ng sapatos ni Ja Morant. Sa tigwa 1.5 naman, ito, kung gusto mo ng mga parang skateboarding, ayan, airwalk, tol, ayan. Naka-less yan, 1.5 below. Ayan, oh, solid din yan, syempre, legit at original na shoes. 1,137. Ayan, tol, no? Uy, meron pa dito. Ang ganda na itong version na to na GT Cut. 50% off naman yan, tol. Ayun yung presyo niya. Ayan. Okay, nakikita nyo ba? Ayun, naka 50 off na yan, tol. New Balance na 574, suede materials, yung green colorway, lagi na <laughs> nakikita to, no? At ang presyo niya, na yun, no? 2,000 plus. Nakakita tayo ng Blazer Low na naka 40% off. Ganda nito, classic na classic ang datingan, tol. Presyo, 2,577 lang. Napakamura, no? Panalong panalo ka dyan. 20% off naman na running shoes. Ito, Nike pa rin. Magkano yan? 4,300 na lang ang presyuhan, tol. Ayan, no? Oy, another one, yung another colorway ng Witness ni LeBron. Ayan, sale, 3,800 na lang siya. 3,800. Ito, another one na tri-colorway, GT Jump, 40% off. Magkano presyo? Ayun, 6,177, tol. 40 off. Jordan 38 meron dito na naka 50 off. Yung ganitong colorway. At ang presyo ay, ayan, ganun, 4,000 pesos.
So, yun, 4,000 pesos. Naghahanap ka ng another 70% off na high cut na Converse. Dami talaga dito. 70-60, no? Angas at solid, oh. 1,400 lang to, no? Panalong panalo presyuhan ng mga Converse dito. Ito pa isa, 70% off, tol. Ganda rin, no? Classic. Oh, 1,000 pesos lang yan. Uy, panalong panalo, tol, no? So, yun, di na natin <laughs> maisa-isa yung mga sapatos dyan dahil napakarami. Puntahan nyo na lang dito sa Market Market, Planet Sports, Taguig. Till next vlog, Merry Christmas, peace out.